Hi, good morning! Welcome back to my channel, guys. It's me, AISHAMARZ Vlog. Ayan, andito po tayo ngayon sa Disneyland. At habang nag-aantay ng mga kasama at mga friend, ayan, mag-video-video muna tayo, guys. Oh. Akala namin kami na yung una. Yun pala, marami ng tao. O, di ba guys? Kahit na Monday na Monday. O, di ba? Maraming talagang tao, guys. O. Ayan, antayin natin yung mga kaibigan natin, guys. Ayan, bago tayo papasok. So, ayan, ikot-ikot muna tayo dito, guys. See you! Siya nga pala, guys, bago tayo pumasok dito sa Disneyland, ayan, gusto ko munang magpasalamat sa nag-sponsor sa ating ticket, guys. Ayan, syempre, hindi, na, hindi tayo bumili ng ticket at binigay lang ng ating kaibigan. So, maraming salamat sa iyo. God bless. Ayan, thank you, thank you so much sa aming uh, uh, libreng ticket ngayon, guys, sa aming pagpasok dito sa Disneyland. Ayan. Ayan, guys, andito na kami sa Disneyland at akala namin kami yung una, pero tignan nyo, ang dami ng tao. Daming tao. Ang daming mga tourist. Oh. Wala pa yung mga kaibigan namin. So, ngayon guys, kanina maraming tao talaga. Maraming uh, uh, mga tourist. Pero pang nakita ko is karamihan mga Indian. So, uh, tourist siguro na mga Indian, Pakistan, ganyan kanina. Tsaka, syempre, um, from China. Syempre, pumupunta sila dito para lang magpunta dito sa Disneyland. Oh, uh, typhoon number one ngayon. Pero tignan nyo guys, ang init. Oh. Pero hindi ko lang alam mamaya guys. Kasi kaninang paglabas namin ng bahay, medyo mahangin siya. Pero dito naman sobrang init, oh. Or maybe kasi dahil maraming tao. Ayan guys. Mainit. Pero sana wag naman lumakas ang ulan kasi para ma-enjoy naman ng mga bata ang pagpasok sa ano sa Disneyland, guys. O makita nyo mahangin guys, humahangin na siya dito din. Kanina ang init-init. Ayan guys, ulitin natin ang mag-video. Kasi minsan lang to sa buhay nangyari. <laughs> I mean is uh, for how many years din kasi ako hindi nakapunta ng Disneyland. So ayan.
Ngayon lang ulit. Kahit itataon mo guys na pumunta dito ng ano, ng weekdays, marami pa ring tao guys. O tulad ngayon, Monday na Monday, ang daming tao talaga. Syempre, ang daming tourist at saka syempre international na ano. O di ba? Kaya kahit weekdays, marami pa ring tao. At mas lalong maraming tao pagka weekend. So ayan guys, let's go, let's go inside na. At excited na tong mga bata, o di ba? Yung isang trolley, sumakay na silang dalawa.
May sunscreen ka ba?
Go inside na. Ayan, let's go, let's go.
Ha?
Ayan, let's go inside. Ayan, i-check na nila yung mga bag dito. Checking, checking muna. Guys, checking is done. And then, andito na kami sa harap. Ayan. Siyempre, inaantay natin yung mga ating mga kaibigan. Picture, picture muna dito. Hi, guys! Hello! Ayan guys, nakapasok na kami dito. At iyan ang bungad dito sa Disneyland. Ayan, mayroon silang napakalaking Christmas tree. Oh. Ayan yung train. Tapos dito, syempre si Sophie ayaw niyang maglakad. So, nagrent ng trolley si Mama. Oh, Diyos ko. one fifty ang rent. Tapos deposit one hundred. O, diba? Hmm. Pasok kami mamaya. Hi! Si Mickey Mouse. Parang na-miss nilang isa't isa ah. Oh, tapos na siguro sila. At papasok na sila. Ayan si Mickey Mouse. Guys, let's go, let's go. Oh, diba? Andito kami sa center. Maglalakad kahit na mainit. <laughs> Walang pakialam kahit mainit. Bahala na, basta makapag-video. Oh, enjoy the view. Ayan, syempre, madadaanan tong mga to. Oh, diba? Alang init. <laughs> Ang init, day. <laughs> Okay, enjoy the Disneyland, guys. Enjoy, enjoy. Oh, diba? Sabi may bagyo, ang init-init naman. Oh. Ang init. Ayan, Winnie the Pooh. Ayan, mag-ride sila dito sa horse. Horse, riding horse. Hi.
Ayan, sasakay kami dito guys. Oh, ang galing. Saya-saya. Ayan guys, first ride namin. Itong horse, horse, horse. Hi, Nak! Sophie, hi! Hello! Ah! Ayan guys, next ride namin is Winnie the Pooh. Siyempre, pila-pila. Ayan, siyempre, waiting for the pila-pila dito sa Winnie the Pooh. Ayan, Winnie the Pooh. Ayan, mag-antay kami ng rides din namin. Ayan, let's go, let's go. Woo! Ay, ang ganda! Sophie, look! Ay, ang galing! Ang ganda-ganda naman. Woo! Ang ganda! Ang init! Ay, ano, ang lamig guys, malamig. Woo! Oh, open! Yay! Oh, di ba? Oh! <laughs> Parang nanonood ng sine. Ala, wala na. Oh! <laughs> Nag nagulat. Nagulat sila. Oh! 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 Ah. We are here. Oh, bye-bye. Bye-bye, Pooh. Now we are here. Done. The end. The end na, guys. O, diba? Oh, oh. Bye-bye, Winnie the Pooh! Ayan na, parade. one P M Kaya sobrang init guys, sobrang mainit. Kaya nakapayong kami. Ayan, manonood na kami ng parade.
係時候到你哋啦，嚟啦，大家一齊跳舞啊！是時候到你們啦，來吧，一起跳舞吧。 Now it's your turn to dance with us. Come on, everyone.
Oh, di ba ang ganda? Tapos meron yung pang third na papasukan namin. Story teller. Ayan. Kung anong story, hindi ko alam. Basta pasok tayo sa loob guys. Ayan. Yay! Tapos na guys. Tapos na. Oh. Bye-bye! Bye! Ayan guys, tapos na. Let's go out na pala kasi tapos na. Ayan.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.